Ngayon guys, ang lulutuin ko naman ay upo. Kahapon kalabasa kami. Ngayon naman ay upo naman ang lulutuin ko. Ayan. Basta pag andito yung apo ko guys, puro gulay talaga kami. Bukas hindi ko alam kung anong lulutuin namin bukas. Balatong siguro. Balatong nakain din yun ng balatong yung apo ko. Ngayon, ito muna upo ang lulutuin ko. Habang wala yung apo ko dito sa bahay, babalatan ko na to at saka gagayatin. Isinama kasi ng anak ko dun sa kapatid niya yung apo ko, kaya habang wala, babalatan ko na ito guys at gagayatin. Baka magtaka kayo guys kung bakit ginanto ko to, hiniwa-hiwa ko kasi nahirapan ako magbalat pag yung buo pa siya. Pag ginaganto ko siya, madali ko na lang siyang balatan. Ayan guys, luto na yung niluto ng anak kong upo. Yung anak ko kasi nagluto guys, kaya hindi na ako nakapag-video. Ayan guys, pakakainin ko yung apo ko guys. Habang naliligo siya, pinapakain ko siya guys kasi para hindi siya patakbo-takbo. Kasi pag hindi ko siya pinapakain ng habang naliligo, patakbo-takbo siya pag nandito siya sa loob ng bahay. Kaya pakakainin ko siya habang naliligo. Nakain siya ng gulay guys kasi ayaw niya kumain ng hindi gulay ang ulam. Ayaw niya ng mga hotdog-hotdog. Hindi siya nakain nun guys, kaya gulay ang ulam niya lagi.
Kaya yung aming gulay, yung aming ginisa na gulay, parang sinigang. Kasi gawa nga ng alaga namin, guys. Tapos hanggang sa sanay na rin kami ng ano, laging may sabaw. Oo.
Dami fish.
Fish? Madami fish?
Dami fish. Ito. Watch. Dami fish.
Dali, dali. Dali, dali, ako na. Ah. Dali, oh. Uy. Dali.
Au!
Oo, oo, oo.
Oh, ito, ito.
Dali na. Dali. Oh, okay ah. Dali ah. Dali, dali ah. Dali ah, dadating na sila. Oh, tingnan mo. Magandang tanghali, mga kasari. Kanina pa lang, mga kasari, lumabas ako, mga kasari, nagpunta ako ng grocery dito sa may barangay namin. Binili ko na yung alak na hinahanap ng customer ko. Ayan, bumili lang ako ng isang malaki at saka isang maliit. Ayan, mga kasari, ito yung binili kong alak, mga kasari, oh. Mojito daw eh ang tawag dito nung aking customer na naghahanap. Ayan, kasi may iba't ibang flavor daw ito, mga kasari. Pero itong binili ko, itong Parang kalamansi ata ito <laughs> mga kasari. Wala kasi akong alam sa mga alak mga kasari kasi ngayon lang talaga ako bumili ng alak. Kasi may naghanap lang kasi nakadalawang punta na kasi siya dito mga kasari. Kaya ayan, bumili na ako ng maliit at saka malaki. Tapos bumili rin akong asukal na wash, 1 kilo. Tapos Energen, kalahating tay lang. Tapos Milo, kalahating tay lang din. Tapos asukal na puti, kalahating kilo lang. Tapos kanton na sweet and spicy, 6 na piraso binili ko. Yan lang binili ko mga kasari kasi yan lang wala sa tindahan ko. Ayan, dito lang ako namili sa barangay namin mga kasari. Dito sa grocery sa may barangay namin. Ayan. Ayan, binili ko na yung customer ko ng hinahanap niyang alak. Hindi ko kasi alam kung ano kalaki yung hanap niya mga kasari. Kaya ang binili ko, isang maliit at saka isang malaki. Ayan mga kasari, i-display ko na yung aking bagong bili na alak. Ayan, isiningit ko na lang doon. Tapos ito, inurong-urong ko na lang itong soft drinks na nasa plastic bottle. Ayan, inurong-urong ko na lang para maisingit ko tong alak na binili ko kanina. Ayan, sana bumalik yun kasi sayang yun pag yung hindi siya bumalik dito. Nakadalawa kasi mga kasari, hindi kasi agad ako nakabili niyang alak na ito. Sana bumalik siya. O kaya pag nakita ko siya sa labasan, sabihin ko na lang sa kanya na nakabili na ako ng alak na hinahanap niya. Ayan mga kasari, yung aking biniling alak kahapon na mojito, nabili na yung isa. Kasi may bisita yung kapitbahay ko kahapon, nag-inuman sila. Kaso nga lang, bago na nalaman na may tinda ako dito mga kasari, huli na, nakabili na sila dun sa labas. Pero nung nalaman nila na may tinda ako dito, bumili sila ng isang maliit. Binili nila yung maliit ko. Nabenta na rin sana yung malaki mga kasari kung nalaman lang nila nung una na may tinda dito na alak. Sayang. Ay mga kasari, kanina tanghali nagpadala ako sa asawa ko ng pambili ng dalawang balot na hotdog. Kasi naubos na yung hotdog ko sa ref. Ayan, karating-rating lang ito mga kasari. Kasi yung asawa ko malapit lang sa paradahan nila yung bilihan nito. Ayan, isang walang cheese at saka isang balot na may cheese. Ayan. Dahil bukas mga kasari, Lunes, pasukan na naman. Kailangan natin mayroon tayong ganito mga kasari.
Ayan, ayan, may cheese itong isa. 15 lang pareho ang benta ko nito, mga kasari, kasi ano lang, konti lang diferensya nitong may cheese kaysa dun sa walang cheese. Kaya 15 pa rin pareho ang benta ko nito. Ayan. Ayan, mga kasari, hanggang dito na lang muna itong video ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.